Hello, hello! What's up, Philippines? Ikaw ba ay nasa punto ng buhay mo kung saan ay naghahanap ka na ng afam? Yes, you heard it right from me. Afam, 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 afam. <laughs> Iyan naman ang uso ngayon sa Pinas, di ba? Pero wala namang masama kasi masarap namang magmahal talaga ang ilang mga afam dyan. Well, take it from me. Nakapangasawa lang naman po ako na isang British. So ikaw, kung ready ka nang magkaroon din ng sariling afam, at kung ikaw ay nasa dating site, pwes, alamin kung ano ba ang ugali ng mga British men. Ayan, at nandito ka sa tamang channel. Hello guys! It's time to sharpen your wit and embrace a dose of British charm today. As we're talking about British men, yes, afam, afam, afam. <laughs> We're actually focusing on what to expect when dating a man from Britain and everything related to it. Ooh, social. From their dry humor to their love for a proper cuppa, I'll shed light on what you can expect when you want to get more serious with a man from Great Britain. Everything you need to know about British men. So grab your tea and let's get it started. In terms of dating, British men's behaviors tend to be so tricky, especially for someone who's not from the U K and does not have a similar culture, just like us from the Philippines. But before anything else, if you like topics like this, well then please do subscribe to my channel, hit like and share, and also hit the notification bell so you get notified whenever I have upcoming videos. All right, so guys, what are the few things that you need to know about British men? Well, first, the British men, they are honest and polite. Well, you know what? Politeness is their cultural trait. Yes, sobrang, sobrang polite po sila. Ang ma- makasalubong mo lang din sila, lalo na yung mga matatandang mga Briton. Oo, laging mag, mag-greet sa'yo yan. Like, good morning, good afternoon, good evening. A British man will be uttering sorry several times a day. Even for little things. Manners carry a big weight in British personality. It's how they've been taught from a young age. Yeah, totoo po yun, guys. Sobrang mapaghingi po sila ng paumanhin, ng sorry. Oo, mga maliliit na bagay lang, sorry na sila. At uh, ganun din sa pagsabi ng thank you, sa pasasalamat nila, guys. Salamat naman nila. Sobrang, sobrang ma-thank you din sila. Puriin mo lang sila ng konti, maliit na bagay, like sabihin mo lang, uh, you look handsome today. Then, uh, magte-thank you sila. Hindi kamukha natin, pag sinabihan ka lang, ang ganda mo, you, you, you look pretty.
Papaligoy-ligoyin pa natin yan. Like, <laughs> parang magpapakyut pa tayo, di ba? Like, sasabihin pa natin, really? Do you think so? Uh, um, am I really pretty? O sa kanila walang ganun, diretso sagot na agad, thank you na agad. Oo, pero sa <laughs> atin, di ba? O paligoy-ligoy pa muna, parang ang, gusto, ang dami pa natin gustong patunayan, gustong marinig mula sa ibang tao, <laughs> di ba? Oo, so ganun sila. Ah, madalas silang mag-thank you talaga sa maliliit na bagay man na gawin mo para sa kanila. Super thank you na agad yan. Oo. At lagi silang mayroong please. May, pagka nagre-request sila ng isang bagay sa isang tao, laging may please yan. Like, could you please get me a glass of water? Ayan, lagi may please yan. Lagi may please. Kahit na maliliit na utos lang, may please. British people are not only polite, but they're also very honest. They don't play games. British guys, they won't be giving you any sort of compliment or even flirty words ba if they don't really mean it. So, hindi sila makikipag-flirt sa'yo kung hindi nila, kung hindi nila talaga gustong makipag-flirt sa'yo. Ayun. At hindi ka nila bibigyan ng compliments ba kung talagang hindi bukal sa loob nila, hindi totoong, hindi totoo sa puso nila yung gusto nilang sabihin. Ayan, so very honest talaga sila. So kailangan mo malaman yan na very honest sa mga Briton. So in return, they also expect the same thing from you. Tama ba? So gusto rin nila, maging honest ka rin sa kanila. Kasi sa kanila, hindi naman ah, papayagan ka nila kung anong gusto mong gawin. Hindi, hindi, hindi sila mapanakal na tao, na karelasyon. So, uh, they can give you time for, for they, they will give you time for yourself if you want time for yourself. Like if you wanna go on holiday alone, without them, without your partner, without your British partner, well, then go ahead. Yes, kung gusto mong uminom, makipag-inuman kasama ng mga barkada mo, ng mga tropa mo, go ahead. Oo, kasi ganun silang katiwala din sa tao. Oo, lalo na sa partner nila. Ating mga Pinoy, di ba? Alamin pa natin yan kung saan siya pupunta. <laughs> Oo, uh, una, makikipag-ano muna, makipagtalo pa tayo. Kung, kung hindi kayo sasama ng partner mo, makikipagtalo pa tayo, mag-aaway. Bakit? Sino kasama mo? <laughs> Bakit, bakit ayaw mo ko isama? May mga ganun halish pa tayo, di ba? Pero mga Briton guys, no. Hindi ka nila hawakan sa leeg, no. Bahala ka, may tiwala sila sa'yo. Go lang, gawin mo kung anong gusto mong gawin. Oo. Pero syempre, wag mo naman ti- sirain yung tiwala nila, hindi ba? Kasi pag sinira mo yung tiwala nila, nako, lagot na. Hindi mo na sila mapapabalik pa. Hindi kamukha ng mga Pinoy, pag naghiwalay kayo, ang dami pang balikan portion. Hindi may anong, di ba may tinatawag nga tayo na on and off, on and off. Ayan ang ating <laughs> relationship. Sa kanila, hindi ganun guys. Pag ayaw na nila sa'yo, ayaw na nila sa'yo. Although, case-to-case basis din, may mangilan-ngilan, may mga ilang relasyon din man na nagbabalikan din. Oo, hindi naman lahat. Pero mostly, in general, ganun ang British people, guys. Oo. Pag ayaw na nila sa'yo, ayaw na.
Ito pa, when referring to British men in a relationship, they may be polite, but if something bothers them, they don't mind on complaining about it. So kung may, kung, kung nababagabag naman sila, kung may gumugulo sa isipan nila, uh, sasabihin naman nila yon talaga. Very honest pa rin sila sa gusto nilang sabihin sa iyo. Sabihin na natin polite nga sila, oo, uh, pero kung talaga may bumabagabag sa loob nila, sasabihin nila sa iyo yun. Hindi nila itatago yun kasi parang gusto nila ilabas kung ano yung gusto nilang sabihin. Ganun ang mga Briton, guys. Next one, um, their sense of humor is another level. Oh my God, totoo yan, guys. Kakaiba ang sense of humor nila. Parang to the highest point na talaga, guys. To the highest level ang kanilang humor. Na talagang kung ikaw hindi lumaki dito, hindi mo talaga maiintindihan. At baka ma-misinterpret mo pa, magalit ka pa. <laughs> Kanila nga galing ang English, siyempre sila ang mga master ng English. Ano? May mga joke sila na may sasabihin sila sa'yo na joke lang pala, pero para sa atin, parang iba yung intindi natin. Kumbaga, oo, sabihin natin na joke siya sa'yo about, about you, pero actually joke lang pa sa kanya yon. Pero ang intindi natin, eh, totoo, seryoso. O may mga ganun bagay na hindi mo talaga magigets kung seryoso ba or joke lang yun. Pero sa kanila joke lang. Minsan ang hirap talaga, mahirap, mahirap intindihin yung sinasabi nila. Hindi mo malaman kung seryoso ba or kung joke yun. Malalaman mo na lang <laughs> kapag ka sinabi nila. Pero of course, kung British to British, nagkakaintindihan sila. Pero kung ikaw, like kung Pinoy ka na meron kang afam na British at nag may sinabi sa yung isang bagay, hindi mo malalaman kung joke pala <laughs> yun. Oo. Malalaman mo na lang sa kanila. Minsan, makakatunog ka rin na joke. Minsan, masasanay ka na rin siguro pag matagal mo na sila kasama. Pero ganun yun, guys. Sa umpisa, mahirap malaman ang joke nila na joke pala yun. Gayon pa man, this is what makes them even more irresistible. Sometimes their jokes may appear offensive to some, and they can be very dry at times, but you shouldn't be concerned. So, yun ang sinabi ko sa inyo guys kanina, di ba? So, may mga minsan nakaka-offend ang yung mga joke nila, pero para sa kanila joke lang yun. Pero kung, kung hindi ka talaga ganun ka fluent sa English, kabihasa sa English language, eh hindi mo talaga magigets at ma-offend ka lang talaga. But guys, dahil nga very humorous sila, um, a relationship with a British man is definitely going to be fun and full of laughs, joy, and good cheer. Ayun naman yun, oo. Lalo na kung nakakasabay ka sa mga joke niya, <laughs> oo, magiging fun talaga ang date nyo.
Pangatlo, their charming accent is their weapon to make women go crazy about them. Well, you've always heard it, British accents are the most attractive accents for men to have. Ano ang ibig sabihin nun? Kung paano sila magsalita, yung accent nila, yung punto nila, kung paano sila mag-English. Oh guys, parang napaka-social. Very pleasing to the ears talaga. Pero alam nyo ba na iba-ibang parte ng United Kingdom ay may iba-ibang punto ng ing-, ng pagsalita ng English, ha? Oo, English yan, pare-parehong salita, English. Pero iba-iba rin ang punto. Parang sa atin, sa Pilipinas, di ba? Ah, yung Tagalog, ah, merong malambing na pagsalita ng Tagalog, ah, ng Tagalog na matigas, merong malambot, merong malumanay, may malambing na pagsasalita, hindi ba? Tama ba? So, ganun din dito, guys. May iba-ibang accent din dito, depende kung saan part ng U K. Ayan, at pero kahit saan parte siguro, um, basta nakarinig ka ng English accent ay oo, ah, very pleasing, parang nakakaakit. So sabi nga, British accent is perceived to be soft, pleasing, and smart. Pero wag ka, and yes, they're aware of this. Alam nila yun. Oo, diba? Alam nila na ganun ang accent nila, ang, na ang accent nila ay smart at pleasing. Oo, minsan, totoo yun guys. Um, saka isa pa, kung paano sila magsalita, like, like alam mo, pagka nagsalita sila ng, ng bagay, ng kung may mga paliwanag ba, may paliwanagan kayo, kunyari nag-aaway kayo, nag-a-argue kayo, alam nyo ba, sa sobrang sarap nilang magsalita, parang feeling mo, ikaw yung may mali. Ang feeling mo, nagkamali ka at siya ang tama. True, <laughs> guys. Totoo yan, mapapansin nyo. Tignan ninyo pag nagkaroon kayo ng British na afam. Oo, parang ako ba, parang minsan, pag nag-a-argue kami ng, ng napangasawa ko, guys, oo, sa sobrang sarap pakinggan ng English niya, <laughs> ng accent niya, ah, parang mapapa-oo na lang ako. Ay, ganun ba? Ako ba yung may mali? <laughs> Oo. Pero alam nyo, sa totoo lang nasanay na ako. Hindi rin eh. Parang, ah, may mga, siguro may mga British din na magaling lang talaga magsalita, pero hindi naman talaga ganung, ganung katotoo yung sinasabi nila. Oo. Parang minsan mapapaikot ka rin nila eh. May mga British din gano'n. Kanina sabi natin honest sila. Pero in general, yung pag pinag-usapan na nat-, natin dito of course, in general, honest talaga sila guys. Pero meron ding mga, of course, hindi naman lahat ng tao siguro, no, honest. So, meron ding mga maloko-loko dyan. Oo, dahil nga sa galing nilang mag-Ingles at, at sa ganda, sarap pakinggan ng pagsalita nila, eh minsan akala mo ikaw yung may mali. Oo, pero hindi, nasanay din ako guys. Oo, alam ko kapag ka ako, tama yung sinasabi ko, pinaninindigan ko to, kahit na may mga paliwanag pa siya, hindi, aanuin ko, babarahin ko yan guys. Oo, talaga ipapaliwanag ko yung side ko. Talagang hindi ako, hindi ako Aatras, hindi ako kumbaga eh, magda-down sa kanya. Oo. So, ganun guys, ha. <laughs> Oo. So, di ba? Ang saya ng topic natin na to. Ito na nga. So, here you have an advice. If you're going to date a British man, do not let his accent fool you. <laughs> Oh, huwag ka daw palinlang sa pagsalita nila. Then try to listen to what he is really saying instead of focusing in his accent. So, yun ang paliwanag ko sa inyo, di ba? Pero intindihin mo talagang mabuti yung sinasabi nila. Imbis na mag-focus ka dun sa pananalita nila, intindihin mo yung nilalaman ng sinasabi nila para hindi ka nila ma- ma-fool. Putulin na lang muna natin hanggang dito ang ating first part ng if you're dating a British man, the things that you need to know. Kung gusto mo bang mag-asawa na isang Briton, ay like me. <laughs> Okay? So putulin na muna natin dito at gagawa ako ng part two. Alright? Dahil masyadong madami ito. Okay? So, abangan ninyo yan. Kaya, ano pang gawin ninyo? Huwag kalimutan mag-subscribe, like, share, com- at mag-comment din. Ano ba ang uh, ko-comment nyo guys? O sabihin ninyo, uh, mag-comment kayo sa baba guys kung ano pang mga gusto ninyong malaman about British people, British man or British woman. Ano pa, or mag-comment kayo kung meron ba kayong British partner dyan, kung meron kayong Afam, or kahit hindi British, um, i-share nyo naman yung inyong experience with your Afam. Write down below sa comment section, okay? So, ayun nga, kung meron kang British na Afam lalo, uh, pwede ba i-share mo sa amin ang yung experience with your Afam? And kung totoo ba yung mga sinabi ko dito, kung anong mga ugali ng mga British na Afam. Okay, paki-write down below lang ang inyong comment, okay? And hanggang dito na lang, and hanggang sa susunod guys, abangan ninyo ang susunod, ang part two nitong video na to. Okay, so kung nagustuhan ninyo, again, paki-subscribe sa aking channel at paki-hit ang notification bell. <laughs> Alright, para lagi kang updated sa mga susunod ko pang mga videos. Thank you for watching guys, and please keep safe. Bye!